Ito yung party ng ano, ano. Hoy! Ingay mo eh. Teka, ito. Tingnan nyo mga ka-experience, no? Ha? Ayan yung bus sa likod natin, yung bus na eh. Meron ditong parting malalim na pag galing ka ng Laur, Gabaldon, aakyat ka dito.
Pogi ako!
Grabe yung tarik niya ito.
Lamig.
Ito yun mga ka-experience, oh. Ayan. Ayan, no? Uy, nagpalamig ng preno tong dalawang to. Tingnan mo, oh. Ayan, oh, yung owo. Dito kasi yung kuhaan ng graba sa Gabaldon, no? Ayan mga ka-experience, oh. Tingnan nyo. Oh. Ito, itong party na to. Ito, ito, itong party na to. Napakalalim nito mga ka-experience. Ayan. Ayan. Hindi pa to. Hindi pa ito yung pinakamalalim. Meron dito pinakamalalim. Teka lang. Malapit-lapit na tayo mga ka-experience, no? Ayan, oh. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo dito. May gagapang dito. Ayun, ito, ito, ito na, ito na yan. Ito, ito. Ang lalim nito. Tingnan nyo ba na dito mga ka-experience, oh. Ayan yung bayan ng Laur, no? Ewan ko, sakop pa to ng Santa Rosa. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ang lalim nito mga ka-experience. Grabe. Ayan, oh, ayan, oh. Oh.
Kumaingay.
Ayan, oh.
Tayo.
Oh. Uy, grabe, ayan, oh. Ay, umatras siya, brad. Umatras yung ino. Umatras yung ino, brad. Ano? Ano? Buti na lang may karga siya, brad. Wala, ano. Ayun mga ka-experience. Oh. Sobrang tarik to mga ka-experience, oh.
Bitin siya.
Oh, nabitin siya mga ka-experience.
Bitin siya dito, oh.
Ay, ito, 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 oh. Gapang yung gulong niya dun, oh. Mga ka-experience, oh. Ayan, oh.
Hino seven hundred.
Hino seven hundred na bitin mga ka-experience. Ayan, oh, nangamoy yung gulong niya talaga. Ay, teka, bilisan natin. Baka atrasan tayo mga ka-experience, no? Sabi ko sa inyo, ito yung pinakamatarik na daanan dito sa ano.
Uy, sasagutin dito.
Malapit lang to sa Port Magsaysay mga ka-experience, no?
Ito ang mahirap nito pag mabitin tong tricycle na to.
Oh, ayan, oh. Kita mo?
Nakabuilo pa naman.
Grabe mga ka-experience, ayan, oh. Ang ganda ng bundok dito mga ka-experience, no? Ayan, oh.
Sabi niya, pag meron
So, yun lang mga ka-experience, no? Naipasyal ko kayo papuntang Laur yan, yung daanan na to.
ngilat niya mo, sabi ko, tatalon daw siya.
Papuntang Laur, Gabaldon, yan. Ah, doon kasi sila kumukuha ng graba, yung mga owo, mga ka-experience, no?
Di ba naman kabuko na daw siya mabuhay dito.
So yun mga ka-experience, hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyo mga ka-experience.